Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so masaya tayo kaibigan dahil napakaganda po ng topic na ating pag-usapan ngayon. So sasagutin ko po, yan, sasagutin ni Ate J B ang katanungan ng kapatid natin, no? Kapatid, kababayan, no? Sa Y T World. So, nag-post kasi ako kaibigan, no, ng iilang videos about sa utang. Ayan, so mga five six, iba't ibang klaseng utang, no? Kung maganda bang umutang bilang, uh, pandagdag puhunan. Ngayon, uh, meron pong nagtanong kay Ate J B, no? Shout out sa ating kapatid, uh, na si Sis Lizelle Caniedo. Hello Sis Lizelle uh, Caniedo, magandang umaga po sis. So mga kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kapatid na si Sis Lizelle Caniedo. Ate J V, magandang hapon. Magtatanong sana ako. Ayan. May maliit akong tindahan. Unang na nagpuhunan ako na, uh, nagpuhunan ako ng ten K. Ayan, so medyo malaki ang puhunan ng ating kapatid, no? Kasi si Ate J B nag, nagpuhunan ako noon one K lang, pero matagal na, twenty-two years back. Pero sa ngayon, kumuha ako pandagdag ko ng puhunan sa five six. Ano po pwede advice nyo sa akin? Dapat ko ba ipagpatuloy? Sana mapansin nyo po. Ayan. So, yung ating kapatid na si Sis Lizelle Caniedo ay may tindahan. Katulad sa atin, no? Katulad kay Ate J B. So, meron siyang sari-sari store. At ang kanyang puhunan, uh, initial capital was ten thousand pesos. So, medyo malaki na, no? And, and, and um, few days back. So, ngayon, pero ang ten thousand ngayon, medyo kukulangin talaga kung gusto nating makumplitong ating tindahan, kukulangin talaga yung ten thousand. Kaya siguro naisipan ni kapatid natin, no, na Sis, Sis Lizelle Caniedo, na umutang sa five six pandagdag puhunan. So bago natin uh, sagutin ang katanungan ng ating kapatid kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Okay, and sana please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family. So ngayon, back to our main topic kaibigan, no? Ah, nagtanong si Sis Lizelle, no? Ah, pwede ba or anong gagawin niya? I-continue ba niya yung utang niya sa five six? Kasi nga, nagpuhunan siya, nagtayo again siya ng tindahan, ten thousand pesos ang puhunan. Ngayon, umutang siya sa five six, pandagdag. Ngayon, ang tanong niya, i-continue ba or uh, itigil na ang utang sa five six? Before ko sagutin, kaibigan, please, don't ba uh, mind my background noise. Napakaingay po, no? Kasi, Ang harapan ni Ate J B ay paaralan po. At siguro wala ang, ang teacher, wala ang kanilang mga guro, yung mga students na pakaingay. So sana kahit maingay, sana po tapusin nyo pa rin ang video. Okay? So ano ba ang five six, kaibigan? So yung five six utang yun. five six, ibig sabihin, ah, pag umutang ka, may tubo or interest na twenty percent. Kung uutang ka ng one hundred, may tubo na twenty pesos. Kung uutang ka sa five six ng one thousand, may tubo na two hundred. Kung uutang ka sa five six ng ten thousand, may tubo na two thousand. Yun po ang tinatawag natin na five six, twenty percent interest. So medyo mabigat bayaran, medyo mahirap ang five six. Pero marami ang kumakapit, no? Sino ba ang mga nagpa five six? Kasi uh, kadalasan po, no, yung mga kapatid natin, no, dito, no, mga marami na niyang gumagawa, mga Indian nationals, yung sa tinatawag sa place nyo na mga Bombay, tinatawag dito sa Visayas region na Turko, sila yung mga Indian nationals, yung nagmumotor, yung araw-araw naniningil, sila yung tinatawag natin na five six. Pero hindi lang mga Indian nationals, ha, meron mga Filipino financial institution, nagpapa five six, merong mga Filipino na individual, nagpapa five six. So marami nagpapa five six kasi medyo magandang negosyo, no, malaki ang tubo. Pero kaibigan, para sa atin na kukuha, na uutang ng five six, medyo mahirap ito. Pero again, kumakapit tayo. Ako kaibigan, uh, I admit, no, umutang ako noon sa five six, yung tinatawag natin na Bombay or Turko. Umutang si Ate J B kasi, na, kasi naman one thousand lang ang puhunan ko noon, wala na akong ibang pera. Kaunti lang, no. Yung kung mapuno man natin tindahan, pero yung itlog, anim na pieces, yung Milo, anim, yung kape, anim lang, anim na stick. So, umutang talaga ako sa five six, yung mga Indian, Bombay, Turko. So, araw-araw pumupunta sila sa tindahan ko. At ah, sa awa ng Diyos na bayaran ko naman. Kaya, pagkatapos kong bayaran, siguro nakarenew ako isa, dalawang beses, and, uh, tinigil ko na po kasi nga medyo mahirap. Yung five six kasi twenty percent. And most of our tubo, patong natin sa ating mga tinda, mostly twenty percent. So bali yung tubo natin, mapupunta lang pangbayad sa kanila, yung sa nagpapa five six, di ba? Medyo mahirapan ka talaga, maliban na lang for except kung napakalakas ng iyong negosyo, kumikita ka ng napakalaki, ay more than sa binabayad mo sa five six, siguro okay. Pero kung nagsisimula ka pa lang, hindi talaga malaki yung tindahan mo, hindi gaanong kalak- kalakasan yung binta mo, yung, yung bintahan mo, so iwasan natin yung five five six.
Sis Lizelle Cañedo, ang maipapayo ko po, ang advice ko po sa inyo sis, kasi nga nakapag, uh, nakapag-start na po kayo, nakaroll na ang iyong puhunan, at siguro malapit nang uh, matapos na mabayaran mo yung five six utang mo, kung pwede sis, itigil niyo po. Kung magkano lang yung natirang puhunan mo, tapos mo nabayaran yung five six, i-roll niyo po ito. Huwag po kayong, uh, huwag niyo na pong uh, ulitin na mag five six. Pero hindi ko sinabi na masama ang umutang. Hindi ko sinabi, hindi ko sinasabi na hindi pwedeng uutang pandagdag na kapital. Okay po yun. Basta well established ng ating tindahan. And then, maraming nagpapautang na hindi po five six. Yan, pwede kang umutang, manghiram ng pera sa iyong kamag-anak, sa iyong kapatid, o sa iyong uh, mga magulang, sa iyong kapamilya. Pwede sa mga matatalik mong kaibigan, pwede kang umutang. Siguro hindi pa sila mag maglagay ng tubo, maglagay ng interest, di ba? Or pwede ka, kaibigan, magsangla. Katulad kay T G B, pakita ko sa inyo. Itong aking alahas na kwintas, ilang beses ko na po ito nasanla, pandandag puhunan. Tapos pag kaya ko nang kunin, tinutubos ko po sa pawn shop. Tapos may, may bagong uh, negosyo, may magsabi sa akin na mag-invest ka, Ate J B, ayan, sinasanla ko na naman. Kasi ang, ang alahas po sa pawn shop, ang tubo ay hindi twenty percent, hindi five six. Buwan na isang buwan, three percent, four percent, pinakamataas na five percent na tubo. So hindi siya five six. So medyo kaunti ang tubo pag magsanla ka ng alahas. Kaya nga palagi ko sinasabi mga kaibigan, magandang investment ang alahas. Habang tumatagal, nagtataas ang value, nagmamahal. So pwedeng isangla ang alahas kaibigan, no, kaysa mangutang sa five six. Kaya Sis Lizelle Cañedo, sis, alam ko na na-establish mo na yung tindahan mo kasi nga nabayaran mo na yung, uh, siguro malapit mo nang matapos bayaran yung uh, five six, no, na inutang mo. Sana kay uh, Sis Lizelle, itigil nyo na po ang five six. Pero kung hindi kaya itigil kasi need mo pa talaga ng puhunan, wala kang ibang mahiraman at wala kang alahas na pang isanla na pwedeng gamitin pang extra puhunan, pwede bawasan ng utang. Kung umutang ka sa five six nga noon ng ten thousand, gawin mong five thousand ngayon. Kung umutang ka sa five six ng five thousand noon, ngayon four thousand. Ayan. Or pwedeng two thousand mo na lang. Kung magkano, kung magkano talaga yung utang mo noon sa five six na binabayaran mo ngayon, ngayon nga ma-full, fully paid ka na, full payment na, wala ka ng utang, at kailangan mo pa ng pera, pwede ka umutang pero babaan mo. Siguro uh, uh, divided by two. Katulad ng sinabi ko kanina, kung ang utang mo noon sa five six ay ten thousand, ngayon na makaba, nakabayad ka na, gawin mo na lang five thousand, liitan mo hanggang handang hindi ka na talaga uutang. Liitan natin ho, uh, yung ating utang para mas uh, madali sila bayaran at iwas stress. Kasi yung five six kaibigan, I've been there. Hindi na ako lalayo. Umutang ako sa five six. Ang hirap. Maagang maaga, darating na si Bombay. Ma- maniningil. O di ba? Yung ating, uh, ay, yung ating ano, uh, benta, mapupunta lang sa kanila. At five six talaga, twenty percent. Yung patong, again, yung patong natin sa ating mga paninda, most of the time, twenty percent. Di, twenty percent ang tubo sa kanila, twenty percent patong mo, ano pa matitira sa'yo? Yung sipag mo, yung, <laughs> yung sacrifices mo, wala, hindi mababayaran. Yung lahat ng pagsisikap mo, ito kaibigan, yung, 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 uh, profit mo, mapupunta lang sa five six kasi nga twenty percent. So again, try na uutang sa ibang sources. Huwag sa five six, magsanla ng alahas, manghiram sa kakilala, yung mga maliliit sa bangko, kaibigan. Nagpapautang ang bangko, pero ayun nga, marami requirements, may collateral, pero napakaliit ng interest sa bangko, kaibigan. Basta uh, up to date ka lang magbayad, walang problema. Mga credit card, okay sa credit card, kaibigan, no? So marami akong nakilala na may utang sa credit card, ay may utang sa bangko, maliit ang interest nila, kaibigan, okay yun. Iwasan talaga natin yung five six, yung mga utang na twenty percent above ang interest, iwasan natin. Kaya Sis Lizel, ha? Sana Sis Lizel, kung kaya mo na, itigil, itigil. Pero kung kailangan mo pa ng extra puhunan, okay lang hindi ka uh, titigil. Basta, liitan mo lang yung utang mo. Kung ten thousand noon, gawin mong five. Kung five thousand noon, gawin mong three ngayon, three thousand na lang. Para unti-unting mawalan ka na talaga ng utang. Ang sarap sa pakiramdam, kaibigan, na walang utang, less stress talaga. Mga kaibigan, talagang maingay na ang mga bata ngayon. Ah, iwan ko kung bakit ang ingay nila. <laughs> Itigil na ni Ate J B. At alam ko, kaibigan, ah, nasagot ko ng ah, mabuti or maganda yung kasagutan natin sa katanungan ng ating kapatid na si Sis Lizel. Ikaw, kaibigan, pag kailangan mo ng extra puhunan or puhunan, initial puhunan, pwede ka manghiram sa mga kakilala mo, mga kaibigan mo, na makisuyo ka na sana huwag bigyan ng interest, o kung mayroong interest maliit, hindi five six. Sa pagsisimula ng negosyo, okay lang po umutang. Marami nagsabi na bad or hindi maganda umutang uh, pangkapital. Ako, kaibigan, hindi talaga maganda umutang pangkapital, pero sayang naman kung meron na talagang opportunity tapos wala kang pera, aayawan mo yung good opportunity. Aayawan mo kasi nga wala kang puhunan. Eh, mahirap naman yung pera na sana maging bato pa, no? Pera in the future. Kaya ang gagawin natin, uutang, manghihiram para makapagsimula ng negosyo or para pandagdag kapital sa ating negosyo. Okay lang po ang umutang, basta maliit lang ang interest. At siguro, kaibigan, no, nga kung meron talagang pwedeng hindi magbigay ng interest, mga kamag-anak natin, kapamilya, mas much better po yun. Basta maliit lang talagang interest or walang interest, kaibigan. At huwag po tayong umutang ng napakalaki. Kasi the more na napakalaki ang inutang mo, the more na napakalaki yung interest, napakalaki ang huhulugan mo araw-araw, or every week, or every month, mahirapan ka talaga. Kaya, ang tip ko, pag umutang ka, pang pangpuhunan, Unahin mo, uh, lumapit ka sa mga kamag-anak, kaibigan mo na walang interest, or kung merong interest, kaunti lang, maliit lang, or magsanla ka ng alahas, napakaliit ng interest, kaibigan. Meron kang pang collateral diyan, manghiram ka sa bangko, napakaliit ng interest, no? Pero as much as possible, maganda sa mga kakilala, kapamilya, ayan, kasi maliit ang interest at uh, less worry, kasi pag umutang tayo sa bangko, parang ma-worry tayo, <laughs> ma-stress, di ba? Ayan, so iwasan ang umutang ng malaki rin para hindi tayo talaga mahirapan na magbayad. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko malaking tulong po ito sa ating lahat. Thank you so much kay kapatid Lizel Cañedo. Maraming salamat sa inyong katanungan, kapatid. Marami tayong natutulungan ngayon. Kaibigan, huwag mo lang kalimutan. Huwag niyo, huwag niyo talagang kalimutan palagi sinasabi ni Ate J B. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso tayo. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.